Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga pala si Kent Rashid B. Dagaang. Narito po ako sa inyong harapan para magtanghal ng aking talumpati tungkol sa kabataan at mental health, pagkalinga at pag-unawa sa gitna ng pandemya. Sa panahon ngayon, isa sa mga napapanahong isyu na dapat nating bigyan ng pansin at pagtuunan ng atensyon ay ang kalusugan ng ating mga kabataan, partikular na ang kanilang mental health. Sa gitna ng patuloy ng banta ng pandemya, ang mga kabataan ay nakakaranas ng matinding pagsubok na maaaring magdulot ng pagkabalisa, stress at lungkot. Una, dapat natin bigyan ng pagkalinga ang kalusugan ng ating mga kabataan. Mahalaga na maging maalalahanin tayo sa kanilang mga pangangailangan at damdamin. Dapat nating bigyan sila ng espasyo para makapaghayag ng kanilang mga saloobin at mga pinagdaraanan. Ang pakikinig at pag-unawa ay mahalagang elemento sa pagkalinga sa kanilang mental health. Pangalawa, kailangan din nating magtayo ng serbisyo at programa na naglalayong suportahan ang mental health ng ating mga kabataan. Dapat magkaroon tayo ng accessible resources tulad ng mental health hotlines at online counseling services na maaaring maging tulong sa mga kabataang nangangailangan ng tulong at suporta. Mahalaga rin na ipahayag natin ang kahalagahan ng paghahanap ng tulong at pagkonsulta sa mga propesyonal na nasa larangan ng mental health. Huli, ngunit hindi po dapat pinakamababa sa kahalagahan, dapat nating itaguyod ang kamalayan at edukasyon tungkol sa mental health. Mahalaga na mabigyan ng sapat na kaalaman ang mga kabataan at maging ang mga magulang upang maunawaan ang mga senyales at sintomas ng mental health issues. Dapat nating tulungan sila na labanan ang stigma at diskriminasyon na kaakibat ng mental health problems. Sa huling salita, ang kalusugan ng ating mga kabataan, partikular ang kanilang mental health, ay isang napapanahong issue na hindi natin dapat ipagwalang bahala.
Dapat tayong maging mapagkalinga at mapag-unawa sa kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta, edukasyon at mga serbisyong pangkalusugan. Maibibigay natin sa kanila ang pangangalaga ng kanilang kailangan upang malusog, malakas at makayanan ang mga hamon sa buhay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.